La.
Start.
Kumusta mga kaibigan? Mga kaibigan, kasi po tag-ulan na kanyang pagtubo. So ito hindi masyadong ano bang kinaabalahan natin dito ngayon sa ating sakahan? Ang plano natin dito mga kaibigan ay magtatanim tayo ng sitaw. Yung lugar na pagtataniman natin ng sitaw ay dapat maganda, maganda ang pagkahanda. No? Gaya sa inyo nakikita, inararo natin, ginawa nating tudling o kama para magiging maayos at handang-handa sa tag-ulan. Kasi ngayon, buwan ng Hulyo, malapit na Agosto, at ngayon naman ay galing tayo sa pagtatanim ng palay at hindi naman natin kalimutan na magtatanim ng gulay. Yung sitaw natin mga kaibigan ay alam na natin na maganda ito at mabisa ito sa paghanda natin sa ating panggasto, sa ating pagsasaka. So patuloy pa rin tayong nagtatanim. Ito mga kaibigan, ito, nakapagtatanim na tayo. Ito ang paraan natin. Gawa tayo ng dalawang linya kasi yung pagtanim natin ay magkabilaan, no? Dalawang linya para epektibo naman, makatipid tayo sa lugar. So dalawang linya. Yung poste natin dito sa gitna sa pagpagapang. So gaya na sa nakikita nyo, ganito pa rin ang magiging pormada ng ating pagtatanim ng sitaw. Pero ito, maganda ang paggagama ng kanyang mga tudling, paggagawa ng kanyang mga tudling, no? Noon, kung natatandaan nyo, ampalaya ito, panahon ng tag-init, dito tayo nagtatanim ng ampalaya. So crop rotation naman, para po makikinabangan ang Sobrang pataba ng ating ampalaya, so sitaw na naman, no? Alam nyo ang sitaw, kakaunti lang pataba ay okay-okay na. So hindi pa rin tayo magtatanim na maglalagay ng pataba kasi mataba ang lupa, galing po ito sa pagtatanim ng ampalaya. Hintayin lang natin pag umpisa ng gumapang, andyan pa tayo magdagdag ng pataba, no? Para yung taba niya ay katamtaman lang, yung hindi masyadong mataba o hindi naman payat. Ngayon, patuloy rin tayong magtatanim kasi ito may apat na hilera tayong natataniman at mayroon pa naman tayong mga binhi. So ipakita ko sa inyo gaano kadalang ang ating pagtatanim ng sitaw. So patuloy po tayo sa paggawa. Susuyurin pa natin ito ng mabuti para buhaghag at pino ang lupa. So handang-handa po siya sa pag-aalaga natin sa ating sitaw. Patuloy po tayo sa ating pagsuyod. So ito ang ating katulong sa sakahan. Ito ang ating kalabaw. Ang pangalan po ay si Kabawin. Okay na po mga kaibigan. Patuloy po tayo sa pagtatanim ng sitaw. Ito ang bago nating sinuyod at lalagyan na natin ng mga buto ang kama, no? Gaano po kadalang. Okay mga kaibigan, yung variety ng sitaw nating tatanim ngayon ay yung nagugustuhan pa rin natin na magandang performance. Ito po ang Negro Star, no? Ang Negro Star mga kaibigan ay katanggap-tanggap sa palengke at nagugustuhan ng karamihan ng mamimili. So gaano po ito katagal mamunga? Isa at kalahating buwan o 45 days makapag-harvest na tayo. So Maganda ito. Ngayon, gaano katagal? Kung maganda ang pagkaalaga mga kaibigan, ay abot po ito ng 3 buwan o mahigit pa, no? Depende sa panahon. Oh. Pero pag abot at makaabot ito ng kanyang katandaan, magandang magkalaga, maski kakaunti na lang ang dahon ay namumunga pa rin. So gaano po kadalang mga kaibigan? Yung dalang natin ay tag-isa lang, isang dangkal, no? Isang dangkal lang ito. Yan. Yan lang. So ito lang sukat natin mga kaibigan. Oh, lagay tayo dito, dito, at dito. Tapos tatabon na natin ng kakaunting lupa. Ganyan lang, no? Para mabilis yung pagtatanim natin. So, para hindi tayo malilito, yung pinakahuli ay hindi natin tatabunan. No? Mamaya na magtatabon tayo. Yan. Yan. So, ito. Ito. So, ito hindi natin natatabunan. Yun pa rin ang reference natin. Okay. Okay. So, yan lang. Okay. So, pag pinagapang na natin ito, halimbawa ito, poste, dito natin ilagay sa gitna. Dito sa gitna, tapos yung pinaka dulo, yun pong lalagyan natin ng brace, no? Na suporta para hindi po matutumba. So, ganyan lang mga kaibigan. So, sa sinabi ko na, mamaya na tayo maglagay ng pataba pag mag-umpisa ng gumapang, no? Kasi yung lupa natin ay talagang organic po ito. Maraming beses na tayong gumamit ng organikong pataba at talagang mataba ang lupa natin. So maganda, maganda magtatanim tayo ng sitaw. Tuloy-tuloy po ang kanyang pagbibigay sa atin ng pera. At yung mga ginamit ating materyales, halimbawa, yung mga poste, sa nakikita nyo may mga poste dito. Ito ay ginamit natin sa pagpagapang ng pipino. So sa nakikita nyo, marami pa po tayong mga poste na hindi pa nagamit na ginamit natin sa unang pagtatanim natin ng sitaw at ampalaya, gagamitin pa rin natin dito. So recycle na po ang ibang materyales. Yun pong mga nylon, halimbawa ito, yung nylon na ginamit natin, marami pa po tayong na hindi ginamit.
gagamitin pa rin natin. So mga kaibigan, pag nagtatanim tayo ng sitaw o ampalaya, yung mga naunang materyales pwede pa rin nating ulitin sa paggamit. So sana po ay gagayahin nyo ito mga kaibigan. Madali ra magkapira dito sa pagsasaka kung tayo'y hindi lang aasa sa isang tanim, halimbawa palay lang o mais, aasa pa rin tayo sa mga gulay, no? So sa nakita nyo, mayroon tayong okra. Ito sa kabila, mayroon tayong okra. Sa kabila, mayroon na tayong naitanim ng pipino. Tuloy-tuloy po ang pagbigay sa atin ng pera. O tuloy-tuloy po ang pag-aani natin. So mga kaibigan, sa pagtatanim natin ng palay, hindi rin sa palay, hindi sa palay lamang tayo aasa pa rin tayo sa mga gulay para po marami po tayong mapagkukunan ng pinagmulan ng ating hanap buhay. Sana po ay nagugustuhan nyo ang ating video ngayon at huwag nyong kalimutan mag-comment, mag-share at mag-likes, at sana po pagtiyagaan nyo lang ang ating mga advertisement. Hanggang dyan lang po. Maraming salamat at masayang araw sa inyong lahat.